Dito na tayo guys. Nandito na tayo sa bungad na sinasabi nilang biak na bato. So guys, yung mga puno. Ayun, puno. Ayan guys, so kilala nyo niyan guys. Para siyang marang or parang parang langka. Pero maliliit siya. Masarap ang buto niyan guys. Para siyang ano, para siyang nuts. Ah... Uh, Kamansi pala yung kamansi guys. Yan yung puno niya. Yan yan yung bungad niya dito guys. So, yan loob na yan guys. Papasokin ko yan. Tingnan natin guys kung mayroon ba nga bang habang magpaparamdam. So, gusto ko lang siyang malaman guys. Takotin ako guys pero kasi oh, mahilig kasi ako sa mga adventure guys. Adventures kasi ako kaya gusto ko siyang ano, araw naman kasi guys. Kaya let's go. Pahakin natin. Tingnan muna natin yung mga dunya, guys. Guys, ito ano siyang promo. din okay. dito, guys. Ito so, guys. So, oh, pababa. Nakakatakot guys, bumaba kasi madulas yung batong malaki na, na yan guys, madulas. Pero para sa inyo, gusto kong ipakita guys, gagawin ko guys. Tara, samahan nyo ko guys. Oh, guys. Nakakatakot yung naging sara na pa guys. Nakakatakot yung kapatang masabay ka ako guys. Nakakatakot. Aray ko. Aray ko guys. Aray ko guys nagulas ng mga bako niya guys tapos biglang may ahas pang malaki dito guys patay na guys sila talaga ako mga youtube dito guys pag mo ano, mga ahas pag guys oh so hindi ko siya talaga tali guys mapupuntahan yung bako na yan guys ayan guys oh yan guys, papasok yan doon hindi kasi ako makapunta doon sa baba eh. Kasi ma magtaas yan guys. Magtaas yung mga ano na yan. Mga yung parang mga ano na yan. Umaabos yan kasi ang lalaki ng bato. Magtaas yan. Kasi ang dyan. Kasi andyan kasi yung biyak na bato guys. So, walang katao yan dito guys. Pero kasi araw naman guys. Malakas ang loob ko. Guys, kasunan niya oh. Lakasan lang ng loob nito guys. Pero susubukan ko kaya guys, pumunta sa kabila kung akong ma makukuhanan ko ba sa ng video guys. Kasi gusto ko rin malaman kung ba ang mayroon dyan guys. Kasi kapot sila. Actually guys, ang kasama ko lang yung mga alaga ko. di talaga nila ako iniiwan sa at Kahit saan ako magpunta guys, kasama sila. Pero alam niyo guys, yung asawa ko walang kaalam-alam nito. Kasi hindi ako papayagan niya. Nagsundo siya sa anak ko sa store. Pagkaalis niya guys, saka naman ako nagpunta dito. Dali-dali ako nagpunta. <laughs> Para lang makapag-content. Kasi ayaw nga niya ako papuntahin dito sa lugar na ito. Guys, malalim. Hindi ko siya pupaligis magpupuntahan nakakatakot nanginginig na guys ang tuhok ko ang katawan ko nanginginig kasi baka mamaya madulas ako pag once na madulas ako guys dire diretso ako doon yung banda doon guys malalim yan yung banda dyan guys sobrang lalim yan guys kasi parang ano yan yung parang umiikot ang tubig dyan iikot yan pag napunta guys yung tubig na yan para kang ilulubog pa ilalim guys umiikot ang tubig niyan pa ilalim ka na ilulubog ka doon kayo. parang bangag yan guys ang tawagin pa ilalim bangag yan guys tapos yan guys oh. bangag yan dyan guys malalim yan para siyang ano ba tawag yung tawag dito sa kanila tabay dito part na yan guys yung paloob guys yan yung sinasabi nilang biyak na bato guys Meron dyan nagpaparamdam guys. Hindi ko alam kung bakit. Dati daw hindi yan biyak, guys. Ano yan? Buo yan na bato guys? yan buo yan. Nag nagulat na lang sila. Mga ilang, sa mga ano pato ito? Siguro, ayun. Basta kwento nila yan. Basta ano, nagulat na lang sila. Bakit biak na yung bato? Tapos parang, ano siya? Para siyang yungig papunta loo sa loob, guys. Ayan, kung ano yan, guys. Kaya nga gusto ko sana mapuntahan doon sa kabilang kasi walang daanan. Kasi puro mga kakahuyan guys, oh. Mahirap suhukin niya, no? Masugat ang katawan mo yan. Kaya so, walang ang daanan talaga guys. Pagpunta doon, kung doon ka naman dadaan, wala ganun din. Kaya puro mga batong bangat, mga, mga, mga ano na bato madudula, uh, madudulas pa siya guys malalaki ba ito ng madulas so, oh. dito, dito, talaga siya actually makakuhaan eh. So, yun guys itsura niya oh. bangag yan doon sa ilalim pa, pa, papunta ano doon pa, pa, papunta doon sa loob na yan oh, may bangag pa diyan, kunti oh ayun oh eh, no, nakatakot guys itsura niya oh Ako, pumilimlim pa guys. Ang takot tuloy ako. Hindi kinaputan kaya ako, guys. Ano kaya talagang meron dito, guys? Kaakyat na nga guys, kinikilabutan ako promise, kinikilabutan talaga ako. guys, ko ahas. Ano ba yan? Oh guys, green oh. Kala ko talagang, guys, ahas. It's Kinabahan ako bigla guys. Legit yung kaba ko po, guys. Akala ko talaga ahas niya oh. Ah, sus Maria Josef. Yung mga laga ko nakaabang lang oh. Kahit pinaayaw nila ng dito. Papi! Papi, tulungan mo kung bakit, Papi! yung karuntong niyang tubig doon sa pinuntahan ko sa Biak Mabato. Ayan yung ano niyang Malabo yung kanyang tubig guys. Kasi pabaha ko ata yan. Ah hindi, nagbaha na pala. Kumpag hindi pa siya lumilinaw. Ayan yung bundok doon guys doon nang gagaling ang tubig. Kaya minsan guys, pag maulan doon, tapos dito banda, hindi siya maulan. Magugulat na lang kami guys, ang tubig ay baha na. Nagtutunugan guys yung mga bato, ang lakas ng punog. Wala naman ulan. Yung pala, doon sa bandang doon, sa bundok na yun, malayo, doon nang gagaling ang ulan. Kaya wala kaming kamalay-malay, bigla na lang bumaha. Kaya nakakatakot guys tumawid doon sa malaking ilog na tawiran namin kasi hindi namin na malayan. Nagtutubo na pala yung tubig. Big, ang bilis pang lumakas. O ang bilis pang lumaki. Lumalim. Kasi ulan mo kami alam. Kasi wala naman ulan. Yung pala sa pundok ang may nan.